Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. On January 3, 1749, Sultan Alim Ud Din arrived in Manila from Zamboanga, who was received with all the honor due to a prince. A house of entertainment of 70 persons were prepared in Binondo. Triumphal arches were erected across the street, which were lined with over 2,000 native militia under arms. The Sultan was received publicly in the hall of the Audencia, where the governor promised to lay his case before the king. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Earlier, Alim Ud Din with his family and several escorts came to Zamboanga seeking the aid of the Spanish against his brother. Si Sultan Alim Ud Din ay hindi isang malakas na tao. Maliit lang ang kanyang kapangyarihan sa subordinate na datos. At noong 1748, inagaw ng kanyang kapatid na si Bantilan ang kanyang pwesto at ipinoklama bilang Sultan ng Jolo. Kasunod ng pagtanggap, gumawa ng mga hakbang para sa kanyang pagbabagong loob. Binanggit sa kanya ng kanyang mga espiritual na tagapayo ang halimbawa ng Emperador Constantine na ang pagbabalik loob ay nagbigay daan sa kanya upang masakop ang kanyang mga kaaway. Sa ilalim ng mga representasyong ito, ipinahayag ni Alim Ud Din ang kanyang pagnanais para sa binyag. Ang Gobernador-heneral na si Fray Juan Arrechederra, na noon ay isang pari, ang obispo ng Nueva Segovia or Vigan, ay labis na sabik na maganap ang mga seremonya. Gayunpaman, ang kanyang espiritual na superior, ang Arsobispo ng Maynila, na kasama ng ilan ay nag-aalinlangan sa katapatan ng propesyon ng Sultan. The Governor-General sent the Sultan and on April 20, 1750, naganap ang solemneng seremonya sa Paniqui. Sa kanyang pagbabalik sa Maynila, muling tinanggap ang Sultan ng may malaking karangalan. Idinaos ang mga palaro, mga representasyon sa teatro, mga fireworks at bullfights. This was the high watermark of the Sultan's popularity.
Samantala, pinalayas ng Bantilan ang mga Kastila sa Jolo at muling sinalanta ng armada ng mga Moro ang Visayas. Noong July 1750, dumating ang bagong gobernador na si Jose Francisco de Obando y Solis na determinadong ibalik si Alim Ud Din at sugpuin ang pamimiratang Moro. Isang ekspedisyon ang tumulak kasama si Sultan Alim Ud Din na sakay at nagpatuloy hanggang Zamboanga, ngunit walang nagawa. Dito nagsilbing patunay ang pag-uugali ng sultan sa mga pagdududa ng mga Kastila sa katapatan ng kanyang pagkakaibigan. Siya ay dinakip at ikinulong sa Fort Santiago na dumanas ng iba't ibang paggamot. Nanatili siya doon hanggang 1763 nang ibalik siya ng British sa Jolo. Thank you very much for watching. And according to William Arthur Ward, to bear defeat with dignity, to accept criticism with poise, to receive honors with humanity. These are marks of maturity and graciousness.